Grabe mga idol, no? Lakas. Yan, napakalakas pa rin yung hangin guys. Mag-isang oras na. Ay, so ang oras natin ngayon guys, mag-alas siyete na. Alas sais ng umaga dito na, na nananalasa yung bagyong Opong. Kasi napakalakas pa rin, no? Grabe yung lakas. So, ah. Grabe guys. Dito pala, napakalakas pala dito guys, no?
Sabi nga ni, abrihan daw para makakusog ang hangin. Para
Guys, ah. Grabe. Lakas.
para dili bilog ang, ang tama ng hangin.
Pwede na naabrihan, kaya wala naman sa oras. Hangin naman lang. Ay, si Missus guys, oh. Ano, okay ka lang da? Okay ka lang? Grabe yung lakas pa rin dito. Ah. Ito yung niyog na natumba guys, oh. Tumba yung niyog. Ah, grabe. Lakas.
Ay, sobrang lakas pa rin dito guys. Ito. Binabantayan kasi namin dito guys pag baka lumaki yung dagat. Ano yung binabantayan namin. Kaya yung delikado dito sa lugar namin. Pag lumaki yung dagat. Yung sa likod, baha na nga dito guys, oh. Ayun oh. Baha na. Dito talaga yung pag, pag pumunta na yung tubig yan, oh. Siguro ano, low tide siya ngayon. Yun, no? Ayan, dagat na yan dyan guys, dagat. Kaya binabantayan ko pag pumunta yung tubig dito, kailangan namin magsalita.
Wow, kung lubi.
Kaya matagsaratag din ang lubi. Kaya naman ano kaya masarap din ang lubi. Okay, tingnan yung bahay nila guys. Oh. Sira na yung bahay nila dito. Para na yung bubong.
Ang balay ni tayo ng guba na. Ha? Guba na tayo may balay.
Ato dito.
May nga rin eh, kay pag-iyan kami, ako lang nagliso ang hangin, nakasantay sa kaupan.
Yung bubong. Tanggal na. Yan na akong mga kuano. Mga ano, ganun na. Ayun, nakasangad ang wire.
Sa mabugat ina.
Kita kaya ko mga binili na
Tanggal na yung kuan guys.
May paruto din na lang ano mo.
Damage sa balay. Damage damage.
Delikado na pa kay kung magdaplos gani daw.
Yung lobby guys sa tumba.
Ako, damage sa balay.
Ah, nakasangyad siya oh, naka ano ano ya kuan.
Dili kay kung magdaplos.
Dili na madaplos kay naka kuan kani siya oh, naka dili na madaplos.
Mada.
Padora na pre.
Adan palwa, ha?
Tama ang balay mo.
Tama kayo.
Oo gani, tama. May ngani kay nagliso ang hangin. Kanina laki kay nagalisang na ako kay dulong-dulong.
No. May kay naka ano siya.
Aray.
Nakasanday.
Kaya ito kanina nagtubog kay linaw.
Adi din hangin kanina. Amay kong kusog-kusog.
Nagkiyara ko kanina. Bumuklos.
Kaya gali kay kaganina nag naghinay sabi ko eh wara na. So tadtaod laki kay may <laughs>
Bumuklos na.
Amo nga eh, dili
grabe to. So
Kaya, balay ko ngayon, huklab.
magtiwala.
mabuilo galito siya, mabuilo.
Bagan wala.
Tarangka, kuha na dito ang bubong, tarangkas.
Antak matinding.
Pati dingding.
Sing.
Okay, okay.
Gulpi la kanina ito.
Delikado kay mabili kay mahog na na.
Dili na kayo nakuha ng pangwaw na tong ada siya sa ada siya sa tunga.
Ang tricycle butang mo dito. Ato na. Kaya ako mag
Sige, okay. Lipat ko na yung
Ilipat mo pa kadi sa una, pa kadi sa una. Dali ah kay makusog ang hangin. Delikado gani na didi banda lang.
Yun guys, oh. Tumba na ninyo. Tumbahan na. You know? Grabe. Tumba na yung ano. Pusok. Yung dagat to. Tumba yung lubi. Guba na. Ayun yung bahay ko guys, oh. Ito yung bahay ko. Ito yung lubi. Buti nakasanya siya tayo. Ta tatamaan yung bahay ko guys. Ha?